Good morning mga kabukid. Tara, pasyalan natin yung pinaabonohan natin, yung pinalagyan natin ng pataba kung maganda na siya. Bali, ito yung unang-unang pinatamnan ko sa aking area mga kabukid. Yan. Yung unang natapos. Tapos siya, yung unang lalagyan ng pataba ng urea. Tignan natin. Bale ito mga kabukid, yung unang pinatamnan natin. So far so good naman siya. Naka ano na siya. Kumbaga nagre-recover na siya. Ayan. Maganda. Maganda, maganda mga kabukid ang kinalabasan. At ito naman yung pangatlo mga kabukid. Ayan. Ay, pangalawa pala, sorry, pangalawa. Ayan. Oh, nagpapatubig ngayon. Yung sobra kong punla, hiningi ng bayaw ko. Ayan. Mga kabukid. Oh. Ayan na. Yung nagpapatubig ngayon. Ayan na. Oh. Ayan. Ito yung mga trabahador ng bayaw ko. Ayan. Ali, ayan, mga kabukid. Katutudo na lang. O man danumnan. Makipadanum manin. Ayan, makipatubig na naman. Pero ito lang naman, yung mga taas-taas lang naman niya. Ayan, mga kabukid. Patubig na naman ang hinihingi nitong ating pananim. Ayan. Ayan, mga kabukid. Oh. Ayan. Oh. Ayan na, mga kabukid.
Oh, haging gana ita mga kabukid. Hampay natugkalan ng kalbudi. Yaw, ni Budi niya. Ayan na. Oh. Apo. Wala mga kabukid. Hindi mo aasahan si Budi na magtugkol. Ayan na.